Dahil nga sa mga kambaldiwa, tuluyang nalaman nga nitong si Mitena kung sino nga ba ang nilalang na dumadalaw sa kanyang panaginip. Ito nga ay ang anak ni Danaya na ito nga ay si Sangre Terra. Hindi ito matatagpuan sa mundo ng Encantadia sapagkat ito'y naninirahan kasalukuyan sa mundo ng mga tao. Kaya naman gumagawa ng paraan itong si Mitena kung papaano mapuntahan ang naturang Sangre. Dahil para sa kanya ito ay banta sa kanyang trono. Subalit nahihirapan nga itong si Mitena sapagkat hindi mabuksan ang unang lagusan dahil na rin sa kagagawan niya. Sinigurado niya kasi itong isara dahil alam nito na si Pirena ay nasa mundo ng mga tao at dahil takot din siya kay Pirena, kaya naman na sinigurado niya na si Pirena ay hindi na makabalik sa mundo ng Encantadia dahil isa din siyang panganib at pangamba sa trono nga nitong si Mitena. Kaya naman na humingi siya ng tulong sa mga Adamyan dahil may isang nilalang na nakapagsabi na meron pag isang lagusan na pwede niyang daanan. Yun nga ay ang dulo ng Adamya. Hindi talaga lalabas itong si Mitena dahil ang ipapasundo lamang niya ay walang iba kundi ang kanyang mga kanang kamay sa na mga kawal at ito nga ay si Olga at ang iba pang mga kawal. Samantala, sa mundo ng mga tao, dito nga ay maghahagilap itong si Pirena matapos ng may kumakalat tungkol sa ginawa nga ng Sangre na piki na nga ay uh, galit na galit siya at gusto niyang makita kung sino nga ba ang gumagawa noon sa kanyang Hadea. Gayong nagmamalasakit na nga ito sa mga tao, ngunit it, ganun pa ang ginanti sa kanya, pag-iisipan pa siya ng masama. Kaya naman na uh, gusto niyang makita na lamang ang kanyang Hadea nang sa ganun ay tuluyan ng matakasan ang mundo ng mga tao at bumalik na lang kung saan siya nababagay. Matagal na ang hinahanap ni Pirena ang kanyang Hadea, kaya naman naiinip na siya kung bakit kasi ito ngang si Terra ay hindi mapirmi sa isang lugar. Laging nauudlot ang kanilang pagtatagpo, ngunit sa pagkakataong iyon kung saan magkakaroon ng sagupaan, magkamali kasi itong si Pirena, buong akala niya na ang bihag nga nitong si Emil ay ang Sangre na kanyang hinahanap, subalit hindi pala. Ngunit pupunta din itong si Terra, kaya naman magtatagpo at magkukrus na ang kanilang landas. Subalit makakasagupa nga nila pagdating nga ng mga tauhan nga nitong si Mitena.